Ang Bibliya ba ay isang kagamitan sa pagkontrol sa pag-iisip? Inaakusahan ng ilang tao ang mga Kristiyano na ginagamit nila ang Bibliya bilang kagamitan sa pagkontrol ng pag-iisip. Ang tanging paraan upang magtayo ng simbahan at mapanatili ang mga miyembro, sabi nila, ay ang paggamit ng mga taktika para baguhin ang utak upang pilitin ang mga tao sa mga pagbabago sa pamumuhay at ugali. Ang akusasyon ay walang batayan. Ngunit ang mga hindi nakakaalam ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu ay nangangailangan ng ilang paraan upang ipaliwanag ang pagbabago sa buhay ng mga tao. Bagaman totoo na ang mga kulto, na marami sa kanila ay nag-aangking Kristiyano, ay nagsasagawa ng mga anyo ng pagkontrol sa pag-iisip, ang tunay na Kristyanismo ay hindi mapilit sa anumang paraan. Ang mga pastor na nagmamahal sa Panginoon ay nagnanais na pangalagaan, pasiglahin, at protektahan ang kanilang mga kongregasyon. Juan 21:15-19. Ang mga pinuno ng simbahan ay dapat maglingkod ng walang pag-iimbot at mapagpakumbaba na walang iniisip na pansariling pakinabang. 1 Pedro 5:2-3. Kaya, hindi, ang Bibliya ay hindi pagkontrol sa pag-iisip. At hindi ito nagtataguyod ng pagkontrol sa pag-iisip sa kahulugan ng brainwashing o psychological programming. Gayunpaman, sinasabi ng Bibliya ang pagkontrol sa isip ng isa. Ang pagsisisi ay nagsasangkot ng pagbabago ng isip. Ang mga Kristiyano ay ginagawang bago sa ugali ng pag-iisip. Efeso 4:29. Dapat silang nagkakaisa ng pag-iisip upang maiwasan ang mga pag-aaway. Filipos 2:2. Sila ay binigyan ng pag-iisip ni Kristo. 1 Corinto 2:16. Ang resulta ay isang bagong saloobin at bagong pag-uugali, isang ganap na bagong nilikha. 2 Corinto 5:17. Ang pagbabago ay hindi dahil sa mapanlinlang na plano ng isang guro o isang maingat na kinokontrol na kapaligiran. Ang pagbabago ay panloob, espiritual at tunay. Ito ay dahil sa gawain ng Banal na Espiritu, hindi isang ahente ng tao. Tito 3:5. Ang tao ay may likas na kasalanan na minana kay Adan. Roma 5:12. Ang kalikasan ng kasalanan ay may kontrol sa isang tao at nagiging sanhi ng iba't ibang kasalanan na mahayag sa buhay ng isang tao. Galacia 5:17-21, Efeso 5:17-19. Sa ilalim ng kontrol ng makasalanang kalikasang iyon, ang tao ay hindi makakakilala sa Diyos at makalulugod sa Diyos. Sa katunayan, siya ay isang kaaway ng Diyos. Roma 5:10, 8:5-7. Sinasabi ng Bibliya na ang makasalanan na kontrolado ng kanyang makasalanang kalikasan ay nangangailangan ng bagong kalikasan at pagpapalaya mula sa kapangyarihan ng kasalanan. Ang taong tumatanggap kay Hesukristo bilang personal na tagapagligtas ay tumatanggap ng bagong kalikasang iyon. 2 Pedro 1:4 At pinananahanan ng Banal na Espiritu na nagbibigay sa mananampalataya ng kapangyarihan magsabi ng hindi sa kasalanan at oo sa katuwiran ng Diyos. Galacia 5:16, Roma 6:12-23. Ang mananampalataya kay Kristo ay pinalaya na. Juan 8:32. Hindi na siya obligadong sumunod sa mga dikta ng kalikasan ng kasalanan dahil mayroon siyang kalayaan kay Kristo na gawin ang nais ng Diyos at luwalhatiin siya sa buhay. Ang Bibliya ay hindi pagkontrol sa pag-iisip. Sa halip, ang Bibliya ay nagbibigay ng alternatibo sa isang buhay na kontrolado ng kasalanan. Ipinakikita sa atin ng Bibliya kung paano maging kontrolado ng Espiritu. Oo, ang isang mananampalataya ay magkakaroon ng pagbabago ng isip dahil tinatanggihan niya ang mga kasinungalingan na dati niyang pinaniniwalaan at niyakap ang katotohanan kay Kristo. Ang mananampalatayang puspos ng Espiritu ay magkakaroon ng buhay ng pakikipagsapalaran kasama ang Diyos. Isang buhay na malaya sa paglilingkod sa Diyos ng may sigasig, walang hanggang kagalakan at pag-asa.
Salamat po sa inyong panonood at kung kayo po ay napagpala ng video ito, huwag po kayo mahiya na ito ibahagi po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak. Hanggang sa muli po.